Forces. Nagkataon na nakapaglakbay ka sa sinaunang lipunan, naging isang batang sinaunang tao na 10 taon gulang. Dito, hindi lamang ikaw ay magugutom ng 3 araw na may 9 na pagkain, pati na rin walang kahit isang pantalon. Ngunit ikaw ay hindi naguguluhan, batay sa iyong karanasan sa nakaraang buhay. Upang makapit sa sinaunang lipunan, kailangan ito'y kayang-kaya. Sa puntong ito, ilang mga babaeng nakabalot sa balat ng hayop ay nakatingin sa iyo ng kakaiba. Mukhang ang malas na batang ito ay magsisimula ng saktan ang sarili. Hindi mo sila pinansin. Hawak ang batong kutsilyo, matinding hinawi mo ang bukol sa paa na kinagat ng ahas. Pagkatapos, itinusok mo ang pulang uling na sanga sa sugat. Matapos ang malungkot na sigaw, ikaw ay humiga sa lupa na parang nawalan ng lakas. Umaasa lamang na ang iyong instruktor sa nakaraang buhay ay hindi ka niloko. Ang mataas na temperatura ay maaaring pumatay ng protina ng laso ng ahas. Pagkatapos ng isang gabi ng paghihirap sa bingit ng kamatayan, nang sumunod na araw, ikaw ay muling nabuhay na parang isang maliit na ipis.